Kumusta? Ako si Marcus mula sa mga ruta ng pagbabago. Ang sumusunod ay isang pagsasalin ng video sa pamamagitan ng AudioDub na naaprubahan sa akin. Tangkilikin ito.
Nothing to hold you back. Cars out front and your bags are packed unless you want to stay.
Nasa Estados Unidos ako.
So I'm in the United States, and I biked out of Port Angeles yesterday.
Nagbisikleta ako palabas ng Port Angeles kahapon at narito ako sa Crescent Lake.
I'm here at Crescent Lake. Beautiful.
Ito ay maganda.
Camped out in a park, but
Nagcamping ako sa isang park na sarado para sa panahon. Ang isang mahusay na bagay tungkol sa highway na ito upang maaari mong pindutin ang isang pindutan upang balaan ang mga truck.
beautiful thing about this highway is you press a button to warn trucks and the lights will flash.
Pagkatapos ang ilang mga ilaw ay mag-flash.
I hope that Manitoba follows their lead and some other provinces.
Inaasahan kong sundin ng Manitoba at ilang iba pang mga lalawigan ang pamunuang ito.
There's some really sketchy parts of some highways, and it's a really simple way to get people thinking about bicyclists as opposed to having a super wide shoulder, which costs millions and millions of dollars and is pretty, pretty ridiculous in my mind.
Mayroong ilang mga sketchy na bahagi ng ilang mga highway. Ito ay isang talagang simpleng paraan upang pag-isipan ng mga tao ang tungkol sa mga nagbibisikleta sa halip na magkaroon ng isang napakalawak na balikat na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Ito ay medyo nakakatawa sa aking isipan. Hindi namin kailangang magtayo ng mas malaking mga kalsada.
We don't need to build bigger roads. We need to build smaller roads and just be safer on those roads that we have, is my thought.
Kailangan nating magtayo ng mas maliit na mga kalsada at maging mas ligtas sa mga kalsadang mayroon tayo. Yun ang iniisip ko kahit papaano. Ang bisikleta ay gumagana ng maayos.
Bike is working pretty well.
Ang aking katawan ay gumagana ng maayos.
Body's working pretty well. Feeling pretty good.
Medyo maganda ang pakiramdam ko. Kaya't kagabi, nakapasok ako dito marahil sa alas 7:30 bago ang paglubog ng araw pagkatapos ng 12 oras na araw na sa palagay ko ay hindi masyadong bihira sa akin.
So last night I got in here probably 7:30-ish, right before sunset, after 12-hour day, I guess it was, which is not too uncommon for me, but obviously a bit tired.
Medyo pagod na ako at pagkatapos ay humugot ako sa isang maliit na batuhan ng patch sa pasukan.
I pulled in, ducked onto some a little rocky patch over at the entrance, and when I went to dismount my bike,
Kapag napunta ako sa aking motor, hindi ako nakalabas ng maayos sa aking mga pedal.
I didn't quite get out of my pedals properly, and I fell.
Nahulog ako.
I didn't draw any blood, but I did get some blood bruises.
Wala akong ginuhit na dugo, ngunit nakakuha ako ng mga pasa sa dugo. Mayroong isang kagiliw-giliw na pattern dito mismo sa aking pulso.
Interesting pattern right on my wrist here.
Ito ang pareho kong pulso na nasasaktan.
This is my same wrist that's actually been hurting.
Yeah, nakikita ko ng kaunti ang pamamaga doon.
Yeah, you can sort of see the little bit of swelling there.
Iyon ay isang paulit-ulit na pilay mula sa paggaod sa tapat ng Port Angeles.
That's repetitive strain from rowing across from Port Angeles.
Iyon ay halos 2 linggo na ang nakakaraan, nakakagulat.
Now, almost 2 weeks ago.
Ang aking pulso ay hindi nakaramdam ng labis na sakit na kung saan ay isang mahusay na pag-sign.
Surprisingly, right now my wrist does not feel much pain at all, which is a really good sign. Feeling better about that already.
Mas maganda ang pakiramdam ko tungkol doon kahit na marahil ay masakit na magbisikleta ngayon.
Ang tanawin mula sa pinakamataas na tulay sa Oregon. 345 talampakan pababa.
Down.
Ang ating kampiyon na nagbibisikleta dito ay mayroong tik sa kanyang binti. Ngayon, sisibog ko ito.
Now, I would blow it out.
You think?
Yeah, blow it or yeah, because we don't want you to catch on fire.
let him
Oh, don't worry, it's just some hair.
Just let him do it.
See,
Hindi nito gusto ang init.
Hindi naman siya umatras, di ba?
No, but his legs were like moving.
Yeah.
You just want to pull that sucker.
Wala kang string eh.
Sa palagay ko ang paggamit ng string ay isang magandang ideya dahil kung ano ang maaring mangyari sa string ay maaari mong i-cut ito sa kalahati at pagkatapos ay iwanan ang ulo. Ang pinakamagandang bagay na gawin ngayon ay upang hilahin ang lalaki.
Ngunit sa palagay ko iyon ang problema. Kung hilahin mo siya, mananatili ang kanyang ulo. Kung makakakuha ka ng isang string sa leeg pagkatapos ay kapag hinugot mo ito, sabay-sabay lumabas ang leeg. Nasunog ka ba? Patay ka na ba? Baka patay na siya. Baka sunugin ko siya hanggang sa mamatay. Hindi na siya gumagalaw.
Hay nako, nilabas mo siya. Nasa van namin ang pinakamagandang bahagi doon. Magaling siyang gumawa.
Pangit na maliliit na nilalang. Narito ako sa Richardson Grove State Park at nagkaroon ako ng isang nakakatakot na panaginip kagabi.
Dream last night. I don't really
Hindi ko talaga naaalala ang mga detalye ngayon, ngunit hindi hindi maganda ang pakiramdam ko at pagkatapos ay nagising ako at natutulog ako sa ilalim ng isa sa mga malalaking sinaunang punong-puno. Ito ay marahil ay 800 taong gulang o higit pa. At nagkaroon ako ng pangamoy na mayroong isang cougar sa malapit.
That
Siguro kahit ang cougar ay naglakad din ng tama sa akin. Nasa loob ako ng isang bag na natutulog, nakahiga sa tuktok ng aking thermarest sa labas, sa isang medyo mahina posisyon, sasabihin ko.
Pretty vulnerable position, I'd say. I thought about jumped on me, how I would fight back inside a sleeping bag.
Napaisip ako kung may isang cougar na tumalon sa akin, kung paano ako makikipaglaban dahil nasa loob ako ng pantulog.
It wasn't the greatest feeling or sensation to wake up to at, I don't know, 3 in the morning or something like that.
Hindi ito ang pinakadakilang pakiramdam o pangamoy na gisingin sa alas 3 ng umaga. Natulog ulit ako, at lahat ay mabuti. Ngayon ay umaga na, magbibisikleta ako.
I went back to sleep. It was all good.
Humigit kumulang ako sa 200 milya mula sa San Francisco.
Morning, bike. I was about 200 miles from San Francisco. Time to get going.
Oras upang makakuha ng pagpunta.
Flying.
Ako ay alinman sa paggaod sa aking puwit o pagbibisikleta sa aking puwit.
Either rolling on my bike or bicycle on my butt.
Kailangan ko talagang maghugas hanggat maaari.
As much as possible, or else
Nakakuha ako ng pantal sa kalsada. Kailangan kong panatilihing maganda ang puwit na ito.
You think I believe a fantastic tale like that?
I imagine you find it incredible.
Ang pinakamalakas na dulo ng buntot ng buong biyahe sa aking huling araw. Napakalakas na tailwind na tinutulak ako patungo sa San Francisco. Sa San Francisco pababa sa Marina.
Here in San Francisco, down at the marina.
At ayan na siya, nakikita ko siya sa unang pagkakataon.
There she is. I'm seeing her for the first time, Dulce or Dolce.
Dulce, o Dolce, na-stoke ako.
So stoked. Dude.